Araw-araw dinaramdam ni Aling Lita Castillo, apatnapu't pitong taong gulang na taga Batasan Hills, Quezon City, ang tumubong dalawang bukol sa kanyang likod.
Matagal na po siya, kaya lang hindi ko siya pinapansin. Tapos hanggang sa nagkaroon na po ng isa.
Naging mailap naman siya sa pagsasabi ng kanyang nararamdaman dahil ayaw niyang alalahanin pa siya ng kanyang mga kamag-anak ang kanyang problema kung kaya't sinarili na lamang niya ito.
Kaya po ako lumapit dito. Kasi mer sa totoo lang po, meron akong kapatid. Kaya lang nahiya ako kasi nga po, meron po siyang anak na pinag-aaral. Siya po yung nagbabayad ng tubig, ilaw sa bahay. Nakiti, naka, nandun lang po kami, nakikitira lang po kami sa bahay niya. Binigyan lang po niya kami ng kwarto.
Sa takot sa kanyang karamdaman ay naglakas loob na lamang siyang dumulog sa klinik ni Kuya upang mapasuri sa mga espesyalista.
Napunta po ako dito sa U N T V kasi po, sabi nga po nila, libre lang daw po ang pa-check up. May pina-check up po, po yung bukol ko sa likod. Isa lang po siya, pero nagkaroon po ng isa. Yun po ang pinag-aano ko kasi baka dumami, tsaka inaano ko bukol po siya, baka ano po, delikado. Yun po.
Matapos isagawa ang mga laboratory exams kay Aling Lita, ay dinala na siya sa Medical Center Manila upang isagawa naman ang operasyon sa kanyang likod.
So, ang gagawin, ang plano natin sa kanya, papa-ultrasound natin yung thyroid niya, titingnan natin kung may bukol doon na dapat i-biopsy. Okay, tapos papatesting din natin katu nung ano yung thyroid function test, yung mga thyroid hormone niya, papatest natin kung mataas, kailangan magagamot muna. Ngayon, kung sa ultrasound may nakitang bukol, babiopsy natin yun para malaman kung ano siyang klaseng bukol, tapos saka natin paplanuhin kung kailangan operahan.
Ilang minuto lamang ay matagumpay na natanggal ang bukol sa likod ni Aling Lita. Ang lahat ng ito ay sa pangunguna ng ating Mister Public Service, Kuya Daniel Razon, at ni Brother Eli Soriano ng ang grupong Ang Dating Daan. Kabahagi ang Kamanggagawa Foundation Incorporated at ang Medical Center Manila Department of Surgery. Maraming salamat sa Diyos dahil sa isa na namang mission accomplished. To God be the glory.
Salamat po sa inyong lahat.